Pahinga ka na, Pahinga ka na.
Julian. Pahinga na. Pahinga na.
Kadami sinay.
Pahinga ka na, Julian.
Yung likod, baka
Sapian mo nga, ano, kuya.
Hindi po.
Tignan mo yung likod.
Sapian, pakisapian mo nga yung ano mo.
Tignan mo yung likod ng kapatid na ading.
Yung likod ni Julian.
Di po basa.
Sige.
Punasan mo na lang yung ano.
Hindi ba sa likod? Hindi ba sa likod?
Punasan mo na lang yung mukha, ulo. Pakipunasan mo na lang, anak.
Pupunta.
Baka basa rin yung, baka na ano na. Baka nabasa kanina yung likod at na ano lang, nasipsip lang nung damit.
Ba yung bulaklak ko? Oo, maganda nga ang bulaklak mo, pero pangit naman ang maya.